Mga kapatid, ang sakramento ng banal na misa o Eukaristiya ang pagsasariwa sa dakilang kamatayan at pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo na patuloy na nagliligtas pa rin sa atin ngayon. Kaya nga unawain natin ang iba't ibang aspekto ng misa upang lalong mapahalagahan, maunawaan at maisabuhay. May isang tanong, gaano po ba kalimit ang pagkukomunyon? O ilang beses ba dapat o maaaring magkomunyon? Mula po noong fourth century o ikaapat na siglo, ang pagtanggap ng komunyon ay naging isa ng matatag na kaugalian ng mga Kristiyano. At mas madalas pa nga silang magkomunyon kaysa magsimba. Bakit? Kasi nung panahon na yon, maaaring iuwi ng mga tao ang katawan ni Kristo at itago sa kanilang tahanan. Bago ang anumang kanilang gagawin sa maghapon, inaasahan na tatanggap sila ng komunyon sa kanilang tahanan. Naging problema lamang yung maayos na pagtatago at pangangalaga sa katawan ni Kristo sa bahay. Sabi ni Hipolito, isang ancient writer, ingatan na hindi ito mapasakamay ng mga hindi nananampalataya o kaya ay sirain o kainin ng anumang hayop sa bahay o kaya ay mahulog sa lupa at maglaho. Kaya siguro natigil ang ganitong kaugalian ng mga unang Kristiyano. Pagkatapos nito, unti-unti na dumalang ang pagkukomunyon sa mga sumunod na panahon dahil na din sa maraming mga kondisyon na ipinataw sa mga tao bago sila makapagkomunyon. Sobrang pagkamangha sa sakramento na halos hindi na malapitan ng tao na hindi karapat-dapat. Sobrang daming mga penitensya na dapat isagawa bago magkomunyon o makinabang, tulad ng pag-iwas sa pagtatalik ng mag-asawa upang maging malinis ang puso bago makinabang. Ang mga kaisipan o disiplinang ito ay naglayo sa mga tao sa sakramento ng pagkamahabagin ni Kristo sa mga taong minamahal niya. Noong ika-eleventh century o ikalabing isang siglo, iniutos na makinabang tatlong beses sa isang taon. At doon sa Lateran Council noong twelve fifteen, sabi kahit isang beses sa isang taon, dapat magkomunyon ang isang Katoliko.
Sa Council of Trent, hinimok ang madalas na pagkukomunyon at ito ay pinatatag pa ni Pope Pius the Tenth. Ngayon sa panahon natin, inaasahan na sa bawat misa ay nagkokomunyon ang mga tao. Natural na dapat ding handa ang puso at nakapagkumpisal din tayo kung kinakailangan ng ating mga kasalanang mortal bago tayo tumanggap ng komunyon.